Guys, good morning. So, ayan, magsusundo ako ngayon ng trainee. Ayan guys, may darating akong trainee ngayon na susunduin sa airport. Wala yung sasakyan ko rito. Isa. Nandun yung cellphone ko. So, ayan guys, let's go. Ako, parang wala ata akong ang dumi ng sasakyan.
イーティーシーカードを挿入してください。
So, ayan guys, nag nag hahapakiri sila rito. Ayan. So, marami pa kaming work guys. Ito pa yung mga pupulutin namin na sibuyas. Ayan, nakarating na ako dito sa airport. Ayan. So, dumating na yung ating susunduin. So, ito guys yung airport ng Memanbetsu.
So, ayan guys. thirty-one po ang temperature po ngayon. thirty-one point three. Tapos, nandito ako sa may Mambetsu. Sunduin ko yung dumating na trainee namin. So, pasok ako dito sa departure guys. Nakarating na siguro yun. Late na akong dumating. Tapos, ang daming... Hello guys, good morning. So, nandito ako ngayon sa airport. Hinihintay ko yung susunduin kong uh, trainee namin. So, parang uh, late siya ng... Na-delay siya ng fifteen minutes. So, ayan na siya guys. Japan Airlines. So, ayan na. Ayan na itong susunduin ko guys. Dumating na dito. Japan Airlines. So, ayan guys. Pauwi na kami. Nasundo ko na itong naiyaw-awan.
<laughs> Ganda ni Madam.
Hello guys. Ayan, nandito na kami. Pauwi na kami. Tapos, kape po tayo. Kape ng seven eleven. Tapos, alam di tinapay ta jay bag.
May tinapay kami oh.
Kanya ko na.
Seven ulit. Sika nga, Maday.
Ajay, may, may sa duwa ta.
Ah.
Luktak. Hmm.
So, ayan guys, kain po tayo. Pan na galing ng seven eleven. O si So, ayan guys, pagdating ni Im- Imal doon sa bahay mamaya, mag
Traktor nga dagos.
mag uh, tractor agad. Mag-harvest kami ng sibuyas. Naturog ka man lang dira ba? Nakaturog ka man lang?
Nakaturo. Six hours.
Naturog ka ka man dyan, ah.
Kaya naturo pa tayo in thirty minutes.
So, ayan guys, ganito po ang kalsada dito sa Hokkaido. Walang gaanong sasakyan. Ala, thirty-three pala tayo ngayon. thirty-three ang temperature natin ngayon. Sobrang init. Tapos may mga madadaanan tayong mga uh, sibuyas. So ayan guys, oh, sa harap puro bundok po yung makikita dyan sa harap natin. Tapos dito na tayo liliko. Ayan, di, dito tayo kataltalunan nga magna guys. Shortcut tayo. Mga mga sibuyasan po rito sa bandang uh, lugar na to.
Ito yung ginagawang kalsada kanina. Kaya sobrang dumi itong sasakyan ko. Napakaalikabok. Bagong washing pa naman. So yan guys, oh, mga sibuyas po yung mga nandyan. So ayan guys, nagka-harvest na rin sila rito. Tapos ganyan naman yung, iba naman yung harvester nila. Tapos ayan guys, oh, puro bundok na dyan sa harap. Ayan, ang view po ng Hokkaido.
Punong-puno ng yama.
Hmm. Tapos ayan, pinapak na natin tong cornick na galing ng uh, uh, Ichagi ba ito?
Mm.
Uh, ante dati factory na atoy.
Kawayan.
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 Kawayan Isabela ang factory ng nitong cornick na to. Kawayan ba talaga?
Yung kawayan natin.
Oh, po ma'am. So ayan guys, oh, nagha-harvest ng trigo. So ganyan guys yung harvester namin dati. Ayan, ganyan kalaki yung dati naming uh, harvester. Claas po yung uh, brand. Nagpalit lang kami ng Kubota. So bali yung Kubota namin guys, uh, pang three years pa lang po ngayon. Pero dati, ganyan yung uh, gamit namin. Ganyan yung harvester namin ng trigo. Malaking harvester.